Grabe yung bagyo na ano ngayon ah. Grabe talaga, ang daming mga ano ng mga bahay, lalo na ito yung kalsada na ito. Tingnan niyo ito. Oh. Na ano yan ata ng bagyo. Diyos ko po. Oh. Ay, yung mga bahay dito, pero parang matitibay naman yung mga bahay dito, lalo ng bahay ni Kuya Dante. Matibay naman para sa bagyo, no?
Uy! Kabutog! Nagmamadali ka!
Oo nga. Mamadali nga ako. Pupunta uli ako doon.
Parang bagyo to, Oh, bagyo nga, di ba?
Kasi nga, ang lakas ng bagyo. Yung ano, yung natirhan ko doon, halos magiba na nga yung ano, yung bahay sa lakas nung ano, nung bagyo na yun. Kaya hindi ako nakakatulog. Tapos nung may para siyang ano, may para siyang banig na pinupunit. Yung parang banig na pinupunit. Kaya napalabas ako, tapos nakita ko yung mga kahoy talaga. Yung iba nagtutumba, yung iba naman nababali yung sanga ng kahoy. Tapos may nakita pa ko doon, lumipad yung ano, yung yero. Lumipad talaga siya. Ngayon, kaya ako babalik doon. Kasi nga, titingnan ko kung nandoon pa yung ano, yung nakita ko doon. Kasi yung parang ano yun, yung parang banig na pinupunit. Nung paglabas ko ng ganyan, nakita ko talaga siya. Yung ano, yung parang banig siya na linulukot. Na linulukot siya, parang banig. Sa lakas ng hangin, para siyang linulukot. Kaya naisip ko siguro, gawa yun ng ano, ng kontraktor na Oo, parang ganun.
DPWH.
Kasi kung sakaling may bakal naman yun, kung may bakal yun, siguro maliliit lang. Kasi kung malalaki ang ano ng bakal, hindi yung basta-basta malulukot yung kalsada ng parang banig. Kaya, Oh, kaya ang mangyayari nito, kaya ako nagmamadali kasi nga, ano, iipunin ko yung ano, iipunin ko yung mga gamit ko, kung ano mga dadalhin ko para bumalik ako doon sa Masbate na nakitaan ko talaga na sa lakas talaga ng hangin doon.
Kaya yun.
Kaya minsan nga, yung ano, napaharap ako doon sa ano, napaharap ako doon sa hangin. Napaihi ako. Ang pinagtataka ko, bakit hindi lumalabas yung ano, ihi ko? Ngayon, ang pala yung ihi ko, pagpatak ng ganyan, ya, bumabalik. Bumabalik dahil sa lakas ng hangin. Kaya sabi, gumano na lang ako. Tumagilid ako yun, doon ako nakaihi, yung tumalikod na ako.
<coughs> Grabe ang lakas ng hangin.
Oo. Kaya sabi ko, balikan ko kung ano talaga nangyari doon sa lugar na yun. Talagang marami, marami ang nasalanta doon nung bagyo na yun.
Pero yung kalsada, sa tingin mo, yun ang DPWH ang kwan?
Oo, yun talaga, yun ang ano ko doon, estimate ko doon talaga. Kasi kung matibay ang pagkagawa noon, malalaki ang bakal, na yun, ang nilagay doon, hindi yun na ano, parang banig na linulukot. Kaya yun ang gusto kong balikan doon kung nandoon pa yun.
Para ano.
Baka ang kontraktor nun, Discaya.
Ah, sigurado, walang iba. Yun talaga.
Ang nagpundo, DPWH.
Yun talaga. Oh. Oh, yun talaga. Yun ang ano talaga doon. Kaya, oh sige, diyan ka muna. Ano muna, mag-aasikaso muna ako ng ano, ng mga dadalhin ko.
Magandang panahon ngayon magbiyahe.
Oo.